Kung narinig mo yung aral ng Diyos, nalaman mo yung aral, hindi mo tinanggap, wala kang kaligtasan nun.
Itatanong ko po kasi, ang mga tao po kasi namamatay. Ngayon, bago po siya mamatay, marami po siyang mga nagawang mga kasalanan. Ngayon, even the last 2 minutes na lang po ng buhay niya, nakahingi po siya ng tawad sa Panginoong Jesus. Siya po ba eh, may katiyakan na makararating sa langit at makakasama ng Panginoong Diyos?
Alam niyo, kapatid, hindi yung last 2 minutes na lang. Ay, ano, basketball lang alam kong last 2 minutes eh, nagkakatalo pa eh. <laughs> Lalo na pagka si Jaworski ang sushoot, ano? Mahalaga yung last 2 minutes eh. Pero alam mo, sa paglilingkod sa Diyos, hindi last 2 minutes ang usapan, kapatid. Ang paglilingkod sa Diyos at pagiging dapat sa Diyos, lifetime ang pag-uusap. Ang buong buhay natin. Kung sa ating buong buhay, hindi tayo kumilala sa Diyos, ayaw nating gumawa ng mabuti, ayaw nating magsisi sa ating kasalanan, ayaw nating tigilan yung alak at sugal at pambababae. Tapos nung mamamatay ka sa 2 minutong nalalabi, humingi ka ng tawad, patawarin ka kaya ng Diyos? Basahin natin sa 1:24 ng Kawikaan, kapatid na Luz.
Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi. Aking iniunat ang aking kamay at walang makinig. Kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang inyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo, kung magkagayoy, tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan. Sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang takot sa Panginoon.
Masaklap yan, kapatid. Alam mo kasi ganito eh, kung halimbawa tama yung sinabi mo, lahat last 2 minutes na lang, eh ba't ka pa gagawa ng mabuti? Huwag ka nang gumawa ng mabuti. Kung halimbawa lalaki ka, mas masarap yung taon-taon nagpapalit ka ng asawa. Di ba? Mas masarap yun eh. Sa laman ng tao, lalo na pag ang asawa mo madaldal, ha, silosa, lahat na lang ay pinagsisilosan. Eh dapat din taon-taon palitan mo, kaya kung buwan-buwan pwede eh. Ganun eh. Di ba gusto ng laman ng tao yung nakakatikim ka ng iba't ibang masasarap na pagkain? O, di sa babae rin, ganun din yun.
Kung halimbawa, mabubuhay ka ng 75 taon, eh de araw-araw kang magpasarap, wag mo intindihin yung iba, puro sarili mo. Tapos pag mamamatay ka na, last 2 minutes, Panginoon, salamat, patawarin mo ako. Ligtas ka rin. Wala lang kang obligasyon gumawa ng mabuti. Dahil last 2 minutes pala, pwede na eh. Hindi ganun sa Biblia, kapatid. Alam mo, kung narinig mo yung aral ng Diyos, nalaman mo yung aral, hindi mo tinanggap, wala kang kaligtasan nun. Mabuti pa nga kung hindi mo narinig yung aral, wala kang malay. O, halimbawa, kagaya nung nakasama ni Kristo na magnanakaw sa krus. Yun, pinatawad ni Kristo yun ang last 2 hours eh. Alam mo, ba't pinatawad yun? Kasi walang narinig na aral yun. Talagang siya, masama siya nung araw kasi wala siya pang aral na naririnig. Pero halimbawa, nakarinig ka naman ng Biblia, nakarinig ka ng aral ni Kristo, hindi mo naman sinusunod, ay naku kapatid, delikado ka ron. Ang masasabi ko, mas mabuti pa yung walang narinig. Mas mabuti pa yung hindi nakakilala ng Diyos. Walang narinig na Biblia, walang narinig na Kristo. Baka meron pa silang kaligtasan kung gagawa sila ng pagsisisi at saka ng mabuti. Pero may narinig kang aral, miyembro ka ng kung ano-ano na pagdidinig mo, di mo naman ginagawa. Alam mo nang mali, tuloy ka pa rin. Mahirap maligtas yung ganon, kapatid. Ayoko namang humatol, ano? Pero sa Biblia, ang mababasa kasi, sabi ng Diyos, ako'y tumawag, tumanggi kayo. Iniunat ko aking kamay, ayaw kayong makinig. Iniuwi niyo sa wala ang buo kong payo. Hindi ninyo inibig ang aking saway. Sabi ng Diyos, ako naman ang tatawa pagdating ng kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pag ang inyong takot ay dumarating, pagka ang inyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo, pagka ang hirap at ang hapis ay dumating sa inyo. Kung magkagay tatawag sila sa akin, hindi na ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, hindi nila ako masusumpungan. Sapagkat inyong ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang takot sa Panginoon. Ayaw sila ng aking payo, kanilang hinamak ang buo kong pagsaway. Tamo, ayaw mo sumunod sa Diyos, ayaw ka makinig, hindi ka maliligtas. Pero kung halimbawa, hindi ka naman nakarinig, tapos nung mamamatay ka, nagsisi ka, baka sakali mapatawad ka ng Diyos. Yun ang sagot dyan, kapatid.